So hello mga paps, andito tayo ngayon mga paps sa India mga paps. So nadaanan ko itong bintahan ng itong mga palamig mga paps. Oh. So bibili tayo dito mga paps. So ito nakita natin si Kuya mga paps. Uh, pinokpok-pok-pok niya yung ano, yung akala ko noon na mga paps, niyog to. Yung pala niyog, mangga. Mangga siya na parang niyog. So biniyak niya ni Kuya mga paps, biniyak niya. Ganito po yung proseso nila sa paggawa ng palamig dito mga paps. Oh. Pupukpukin lang nila yung ano, yung tinatawag na ano, na mangga na parang niyog. Siguro mangga to tapos ni crossbreed sa niyog mga paps, no? <laughs> Ni crossbreed siya sa niyog kaya naging para siyang niyog pero mangga yung laman niya. Ayan mga paps. Hininawan. <laughs> Naghinaw siya ng kamay niya doon. Tsaka ayun, may humingi sa kanya paps ng ano. May humingi sa kanya ng tubig. Binigyan niya ng tubig na madumi. Ayan, kinudkod na niya mga paps yung ano, yung mangga na parang niyog. Kinudkod na ni Uncle mga paps. O, kinudkod. So ayan, tingnan niyo naman mga paps. Ang sarap, ting ang sarap niya mga paps, oh. Grabe, hinog na hinog siya. So kinudkod siya ni Uncle. Ayan, lagay sa parang kaldero. Ayan, kinudkod na. Ayan mga paps, oh, kung, maki kung makikita niya mga paps, para talaga siyang niyog. Mayroon siyang mga ganot-ganot. Pero yung laman niya mga paps, parang mangga. So dito mga paps, tig ano lang to. Tig sampung piso lang yung isang baso. So ayan na mga paps. Ayan na. Kinumot-kumot na ng Uncle mga paps. Tapos kinudkod na ulit yung natira. Sa mga paps, naglalakad-lakad kasi ako dito. May nakita, may nadaanan ako dito. Kaya bibili tayo dito. So ayan mga paps, kumuha sa Uncle dyan ng limonsito. Kanya itong uh, dinugmok. Kanya itong pinislat dyan. Ayan, dinurog niya. Yan, masarap yan mga paps. Masarap yan. Mura lang. Tig sampu lang yung isang baso. Oh, ayan na. Ayan mga paps, yung proseso sa paggawa nila ng ano, ng palamig na mangga. Mangga na parang niyog. Ayan na. Uh, kanyang kanyang kinumot-kumot. <laughs> Kinumus-kumos niya para ayan, kumuha siya ng ano ngayon, saraan. So nilagay niya dyan sa saraan mga paps. So ilagay niya dyan tapos kanyang halu-haluin para yung, kasi mga paps, yung ano niya, yung ganot-ganot maiiwan. Tapos yung katas niya malalagay dyan sa balde na ano, silver na balde. So mga paps, masarap to mga paps. Gusto niyo tikman to, punta lang kayo dito sa pwesto ni Uncle. Ayan oh, oh, naglagay siya ng tubig, nag-add siya ng tubig para lalong dumami yung ano, yung palamig. Kasi palamig to mga paps, eh, palamig to. Mura lang to, tig sampu lang yung baso nito. So ayan na, tapos ng ano ni Uncle, uh, finished product na. Oh, nag nagpokpok siya dito na ano, pinokpok niya yung ano, yung yung ice. Ayan na. So yan yun mga paps, finished product na po yan. So ayan na, halo-halo niya na, lagyan niya ng ice para lumig. Ayan na, okay na po yan. Tig sampu yung isang baso. Ayan, masarap to mga paps, lalo na ngayong mainit mga paps. Ayan. So ayan, kinuha, kinuha na natin dyan. Ayan, salamat Kol. Salamat Kol ha, hindi ba kayo sakit yung tiyan ko ito Kol? <laughs>